Para makasama si Chanda sa mga kaibigan niya na makatour around Asia, kailangan niyang gawin ang assignment na ipinagagawa ng kanyang stepmother, ang guluhin ang kasal ni Zade Enrique. Hindi pa niya nakikita ang nabanggit na lalaki, pero sa pangalan parang, parang mabaho na ito. Ngunit hindi na importante kung ano ang itsura nito. Ang mahalaga ay mapaibig niya ito. Dapat sa una nilang pagkikita ay nakadress siya, bagong ligo at humahalimuyak sa bango. Maganda ang ngiti at napakasweet ng boses. Tingnan lang niya kung hindi ito maakit sa kanya. Malas lang niya dahil kung kailan siya bad trip at pagod ay noon pa may gwapong lalaking dumating at nagpakilalang Zade Enrique. Kung ano-anong pagtatry pa naman ang nasabi niya. Kailangan na yata niyang magpaalam sa pinakaaasam-asam ni siyang Asian tour. Isang lumang Beetle ang huminto sa highway na papasok sa bayan ng Sarcanlao at isang babaeng mukhang pixie ang bumaba mula sa kotse. Hanggang bewang ang mahabang buhok ng babae. Maliit ang ulo, upturned ang ilong at napakaganda ng bilog na bilog na mga mata. Itinapon sa kanya ng evil stepmother niyang si Cosette ang malaking maletang kulay kaki at isang supot ng pastillas na nabili nila sa daan. Chanda, makinig ka. Umpisa ng stepmom niya na nasa manibela. Dalawang pulgada ang taas ng kilay nito mula sa mata. Huwag kang magsuplada doon ha. Walang magkakagusto sa'yo kapag suplada ka. Umismid si Chanda. You gave me what I want and I'll give you what you want. Seryosong patuloy ni Cosette. At ang gusto nito ay sirain niya ang kasal ng anak ni Ismael Enrique, ang dati nitong nobyo at may-ari ng Rancho Enrique. Dumating si Cosette sa bayan ng Sarcanlao bilang fiancé ni Ismael. Lamang, nadispatcha ito dahil kinailangang pakasalan ni Ismael si Lila, ang anak ng gobernador, kung ayaw nitong mailit ng bangko ang rancho. Walang nagawa si Cosette kundi lumayo. Bumalik ito sa Maynila, sa Pasig kung saan ito nanggaling. Last month narinig ng stepmom sa isang dating kaibigang taga Sarcanlao na nakasalubong sa mall na ikakasal na raw nag-iisang anak na lalaki na Ismael at Lila na si Zade Enrique, na anak ni na Ramon at Constancia Valenzuela. Sa araw-araw na pagbubunganga ni Cosette, kilala na niya kung sino si Attorney Ramon at ang asawa nitong si Constancia. Ang mag-asawa umano ang pumalit kay Ismael noon na gawing priority ng lalaki ang rancho. At dahil si Cosette ang nag-alaga sa kanya na anak ng dati nitong kalibin, parang utang na loob niya ngayon na ipaghiganti ang nanay-nanayan. Naging live-in partner ito ng tatay niyang pulis. Ayon kay Cosette, apat na buwan din tumagal ang pagsasama ng mga ito hanggang sa mamatay sa bangungot ang tatay niya isang umaga. Limang taong gulang lamang siya noon at sa istorya ni Cosette, wala nang susuplada pa sa kanya noong maliit pa siyang bata. Dahil walang kamag-anak na magandang loob na magkusa, inako muna nito ang pagpapalaki sa kanya.
Isa raw siyang malaking sakit ng ulo. At heto nga, at emisaryo siya nito sa bayan ng Saracanlao para maghiganti sa mga taong nanakit umano rito, para raw magkaroon ng silbi sa wakas ang pagpapalaki nito sa kanya at naging napakagastos. In fairness sa stepmom niya, pinag-aral siya nito sa isang prestihiyosong universidad. Kahit daw kaartehan lang ang kurso niyang music. May parlor at restaurant na hawak si Cosette. Marunong ito sa pera, sa negosyo at sa buhay. At kahit paano ay mabait ito sa kanya. Upang subukin ang kabaitan nito, pagka-graduate niya noong April ay Asian tour ang hiningi niyang regalo with matching pocket money. Ang siste, kung gusto raw niya ng around to Asia, magpagod daw siya tulad ng pagpapagod nito para mabuhay sila. At higit sa lahat, sirain daw niya ang kasal ni Zade Enrique na anak ng dati nitong nobyo. Sa bahay lang ako ng Lola Candy. Kung may kailangan ka, tawagan mo lang ako. Ciao, bilin ng stepmom. At iniatras na nito ang kotseng hiram nila sa matanda. And don't tell anybody that you know me, pahabol nitong bilin. Pabalik na ito sa bayan ng Salmorin kung saan naroon ang bahay ni Lola Candy. trenta minutos iyon bago ang bayan ng Sarcanlao. Nakaismid pa rin na sinundan ni Chanda ng tingin ang kotse na humarurot palayo sa simentadong highway na pinapagitna ng walang hanggang damuhang punong-puno ng mga nakapastol na baka. Mataas ang araw, alas tres ng hapon. Mabuti't may suot siyang burihat para maitago ang bad trip niyang mukha. Sa lahat naman ng pwedeng ipagawa sa kanya ng inaanahan, ang manira pa ng kasal. Goodness, it's an out-of-the-world challenge. Hindi niya talaga carry at hindi pa madigest ng kanyang utak. Ang totoo ay hindi niya alam na may dati pala itong fiancé na ranchero pa. Sa sobrang palengkera nito, parang imposibleng may magkagusto rito sa isang ranchero. Hay, mukhang wala na siyang magagawa kundi lakarin ang sementadong daan na pinapagitnaan ng hilera ng puno ng mahogany. Dito raw ang daan papasok ng Saracanlao, ang bayan na minsang naging malupit kay Cosette. Hindi na raw siya maihahatid doon ng kanyang stepmommy dahil ayaw nitong makita ito ng mga tao. Mas malaki raw ang tsansa niyang sirain ang kasal kung hindi alam ng mga tao na anak-anakan siya ni Cosette Alvida. Ay, dapat talaga niyang masira ang kasal ni Zade dahil sa August na ang tour nila ng barkada. Apat na buwan na lang ang natitira sa kanya. Ano kaya ang hitsura ni Zade na yun? Tunog pa lang ng pangalan, mabaho na. Well, hindi na importante iyon dahil ang mahalaga sa kanya ay ang makasama sa mga kaibigan na lumibot sa Asia. Kaya dapat magtagumpay siya sa misyon niya. Dapat bongga ang unang pagkikita nila ng lalaki. Dapat nakadress siya, bagong ligo at lumilipad sa hangin ang may sabulaklak na bango. Magpapakilala siya rito at sasabihin, "A beautiful day, isn't it?"
At dapat napakalumanay at napakasweet ng tinig niya. At syempre dapat may napakasarap ng ngiti na nakapaskil sa kanyang mga labi. Tingnan natin kung hindi maakit sa kanya si Zade. Supposedly, sa Miyerkules pa ang dating ng twenty-nine anyos na si Zade. Ngunit gusto niyang sorpresahin ang lahat, kaya napaaga siya ng dalawang araw. Pagtapak sa airport ay rumenta siya ng sasakyan at siya na mismo ang naghatid sa sarili sa Rancho Enrique. Mula nang mag-M B A siya sa London, ay taunan na lamang ang pag-uwi niya ng Pilipinas. Ngayon ay may master's degree na siya. At sa kanyang pagbabalik, aayusan na nila ng kasintahang si Jeline ang kanilang kasal. Apat na taon na niyang nobya ang babae. Wala nang makapagsasabi na wala pa sila sa tamang edad para magpakasal. Malapad ang ngiti at magaan ang dibdib na iniliko niya sa kalsadang pinapagitnaan ng mga punong kahoy ng mahogany ang sasakyan. Malayo-layo na ang na-drive niya nang may makita siyang babae na may hilang malaking bagahe na kulay kaki. Nakaburihat ito. Ibinaba niya ang salamin ng kotse at binagalan ang pagmamaneho. Hello po, saan po ang punta niyo? Binigyan siya ng masamang tingin ng babae. Napakaganda nito. Nakakabahala nga lang ang pagsimangot. Parang gabundok ang dala nitong sama ng loob. Hello, ulit niya. Hindi mo ba gets? Bad trip ako. Padabog itong lumakad at mukhang nahihirapan sa hinihilang bag. Wala kayang nagsabi sa akin na ganito pala ito kalayo. Hay nako, forced labor ito. Saan po ba ang punta niyo? Mas gurang ka pa sa akin, kaya wag mo akong pupuin. Kung gaano ito kaganda, ganoon naman kapangit ang ugali. Itataas na niya sana ang bintana nang makita niya ang mga mata ng babae. Nakatingin ito sa harap, pero ang pupils nito ay parehong nasa kanan at tinitingnan siya ng pasimple. Mukhang inaanilsa siya. Matutumba ito, matutumba. At natumba nga. Ayan, hindi kasi tumitingin sa dinadaanan. Nasubsob tuloy ito sa semento. Inihinto niya ang kotse at tinakbo ang babae para tulungan. Pero nang hinila niya ito patayo, ay nagalit pa ito imbis na magpasalamat. At bakit mo ako tinulungan? Dahil ba babae ako at mahina? Hindi mo ba alam na sa sarili kong mga kamay ay kaya-kaya kong itayo ang sarili ko? Kung hindi ko kayang tumayo mag-isa, edi sana ipinaputol ko na lang ang mga kamay ko. Natulo si Zade sa kinatatayuan. Sa totoo lang takot siya sa matataray at mukhang reyna ng taray ang kaharap. Walang isang minuto at natapos nito ang litanya. Accomplishment iyon para sa kanya dahil kahit kailan ay hindi na iyon kakayanin sa bagal at lumanay niyang magsalita. Pasensya na po. Pinalaki po kasi ako ng magulang ko na matulungin. Lumiit ang mga mata ng babae. At ako, tinuruan na huwag magpaka-plastic. At muli nitong hinila ang bagaheng dala. Bumalik siya sa sasakyan. Gusto niya sanang idiretso na ang kotse, pero nagdadalawang isip siya dahil sigurado siyang nangangailangan talaga ng tulong ang babae. Nahihiya siyang siguro magsabi.
Ako nga pala si Zade Enrique. Ikaw, ano ang pangalan mo? Napatigil ang babae. Napatingin ito sa kanya na parang gumuho ang mundo at pagkatapos ay napatingin uli sa daan at lumakad ng mabilis. May problema po ba? Alalay pa rin ang pagmamaneho niya. Hindi ito sumagot. Binilisan nito ang paglalakad hanggang narating na nila ang bukana ng poblasyon kung saan nagdidikitan na ang mga bahay. Hi, Manang Diding, bati niya sa matandang babaeng nagdidilig ng hardin sa gilid ng kalsada. Zade, kumusta? Tinawag nito ang mga anak na babae para sabihing dumating na siya. Nagtakbuhan naman ang mga bata para kumaway sa kanya. Zade, napaaga ka, sigaw ng kapitbahay ni Manang Diding na si Manang Diday. At ang iba pang mga nakatambay ay lumapit sa kotse para kumustahin siya. Naabala siya sa pakikipag-usap sa mga tao, kaya nawala sa kanyang paningin ang supladang babae. Bakit kaya naligaw iyon sa bayan nila? Parang may mahika talaga ang mukha at napakagandang tingnan ng napakahabang buhok. Baka si Maria Makiling ng Laguna iyon na naligaw lang sa bayan nila. Pero si Maria Makiling ay kilala sa pagiging mabait. Ang babaeng iyon, butadti sa pangit ng ugali. Dumiretso siya sa kanilang mansyon na nasa duluhan ng poblasyon. May di kahabaang daan lang na papasukin at gate na nila. Pagtambad sa bakal na gate na may bakal na karatulang Enrique Residence ay bumusina siya ng tatlong beses hanggang sa dumating ang bantay ni si, na si Tay Canor. Napaaga kayo, anito nang makita siya sa loob ng kotse. Naku, magpapahanda pa naman sana ang mama mo ng welcome party. Napatawa na lang siya. Ibinigay niya ang susi sa matanda para makuha nito ang kanyang mga bagahe sa compartment at tuloy maiparada na rin ang kotse. Naglakad na lang siya patungo sa main door at nagulat ang lahat sa kanyang maagang pagdating. Si Nanay Kusing at ang isa pang kasambahay ay naglalagay ng tali sa butas ng tarpaulin na may nakaimprentang Welcome Home Zade kasama ng disenyong logo. Napahinto ang matanda at napayakap sa kanya. Iho, iyak ng kanyang mama Lila habang pababa ng hagdanan. Bakit hindi mo sinabi ngayon ka pala darating para nasundo man lang kita? Surprise kasi mama, kaya hindi ko ibinalita sa inyo. Niyakap niya ito ng mahigpit. Namiss niya talaga ang kanyang ina. Asan si Papa? San pa ba? Di doon sa bukid niya. Palabas na siya ng pintuan upang puntahan ang ama nang dumating si Jeline. Tumakbo ito sa kanya at yumakap. Akala ko sa Wednesday ka pa. Kulot pa rin ang hanggang balikat na buhok ng nobya. Medyo pumayat ito ng konti. Tawa ang kanyang isinagot. Puntahan natin si Papa. Kumuha sila ng mga kabayo at nagkarera papunta sa burol kung saan pinapakain ng daan-daang baka. Nakita niya roon ang ama sa lilim ng kahoy na ipil kasama ang ilang mga tauhan. Nagulat din ito pagkakita sa kanya. Nagpakatay na ang mama mo ng tatlong baboy at isang baka para sa welcome party mo, anang kanyang papa. Taliwas sa ina, hindi siya uwi ang kanyang ama sa pagpapakita ng pagmamahal nito. Hindi man lang nga siya nito niyakap. Tuloy ang party, sagot niya. Hiyawan ang lahat ng mga tauhan dahil siyempre, inuman iyon at mukhang hindi na makakahintay ng Miyerkules ang handaan dahil nagpabili na ng limang kaha ng mucho ang kanyang papa.
Dumiretso na sila sa kubo sa malapit para mag-inuman.